Vice President Sara Duterte ay binigyang diin na hindi siya kagaya ng ilang mga individual na umaalis sa ating bansa kapag ka may mga kinakaharap na usapin at haharapin daw niya kahit yung impeachment case na niluluto dyan sa Kamara. Alamin natin ang kabuuan ng ulat na yan ni Bombo Bea Pinisa.
Wala umanong balak na tumakas, magtago at umalis ng bansa si Pangalawang Pangulo Sara Duterte kung sakali man na maghain ng warrant of arrest ang National Bureau of Investigation dahil sa hindi pagdalo nito sa mga dapat sanang pagdinig sa opisina ng kawani. Kasunod nito ay siniguro niya na wala siyang plano na gaya ng mga nabanggit dahil unang-una daw ay narito sa bansa ang kanyang mga anak at pamilya. Dagdag pa dito, kung sakali man daw na siya ay maidetene, ay mas gusto nito na mayroong pagkakataon ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak, na mabisita at makita ang mga ito.
No, I do not plan to leave the country or I do not plan to hide if there will be a warrant of arrest. Mainly because my children are here. So if I am detained, I want to be able to see my children. So I have no plans of doing that. I have no plans of leaving the country to hide.
Kaugnay nito ay nais naman anya ng kanyang ama na si dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte na magpahayag ng tulong sa pamamagitan ng kaunting halaga para sa kinakaharap na impeachment cases ng Vice Presidente. Agad naman itong tinanggihan ng pangalawang Pangulo at sinabing handang-handa ang kanyang kampo para sa mga naturang kaso.
Nagsabi si Pangulong Duterte na magpapadala siya ng pera para sa pambayad daw ng mga abogado kasi alam niya na napakaraming mga abogado ngayon ang kinuha para sa iba't ibang mga kaso. Pero nagsabi na rin ako through my brother, kasi yung kuya ko yung sinabihan niya, nagsabi ako na huwag na lang siya magpadala ng pera dahil nakapaghanda naman na kami para sa impeachment case. Kasi yung sinabi niya impeachment case. Eh. So sabi ko, nakapaghanda kami sa impeachment case kasi nga last year nag-announce na si France Castro ng impeachment. So the moment na sinabi yon and the moment na nakita namin na tuloy-tuloy yung attacks against me, ay naghanda na rin kami para sa mga abogado.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!